Tanong, kausapin
Ayan na, ayan na. Naku po, Socorro. Socorro. O, sige, sige. O, basahin na natin. Uh, first question.
Ito naman, akala mo magpapabingo lang dito.
Sa N. Okay. Sa, oh, yung mga namumuro na dyan. Ka <laughs> una, first question. Kaya mo bang itaguyod ang pamilya ko kapag nawala ako? Ano ba naman itong tanong na to? Parang papunta na to sa ano, ha? Ano ba to?
Nauna ka lang.
Uy, tabi-tabi,
Una-una
Nawala ako. Ano ba yan?
Ano pa kibasa?
Kaya mo bang itaguyod ang pamilya ko kapag nawala ako?
Tapos ang sinagot sa'yo, kaya today?
Uy!
Oh, kung sakasakali daw, hindi for ano, security ano naman to.
Oo, Parang financial security.
Mm. Richard, kung sakasakaling mawawala siya, kaya mo na daw bang itaguyod ang pamilya niya?
Wag naman- wag muna
Yes. Kasi ipagpapatuloy ko yung uh, nagawa niya sa mga anak niya. So talagang hindi siya hindi niya pinabayaan. So ako yung magtutuloy para sa kanya.
Oh, grabe.
Wow. Ilan taon ka na ulit?
Ay, mag-hello ka muna kay May.
Hi.
Hi, May.
Hi po.
Ilan taon ka na ulit?
thirty-eight.
So sa edad mong yan, sa puntong ito ng buhay mo, masasabi mong kaya mong magtaguyod ng pamilya?
Kaya na.
Kaya na.
Kaya na. May negosyo siya eh.
Kaya na.
Yes, tsaka may...
Nakatira na siya sa ibang bansa. Ang dami niya na rin nakita.
True.
Yes, tsaka may G-Loan, di ba?
Ay! Oh,
Nauungusan ka, Brad, ah. Papatalo ka ba?
Hindi, nakapirma na ako eh.
Oh.
Sige nga, dyan nga muna ako. May G-Loan, may G-Invest.
Alam mo, gusto ko sana nila.
Oo.
Kaya lang ayaw nila yung nag-uhuso.
Eh, di nagpantalon sana ako.
<laughs> Ang gandang babae, almost perfect. Pero nung nagsalita, eh yung ano.
Direk, i-rewind mo nga. Hindi ka naman ginawa yun ah.
Confident pa naman siya sa slit niya today. Tsaka proud siya sa shoes niya.
Itataas ko pa nga dapat yun.
Maganda, hindi kasi nag, na, pero nagpa-appendix ka din, di ba?
Dito kinuha.
Baba
Dito yung opera. Dito yung opera.
Ba't doon kinuha?
Okay, so kaya ni Richard, si Paolo naman.
Kaya.
Ah, yes din po, kaya po. Ah, dahil naman po, alam ko sa sarili ko na ako isang hardworking na tao. Na kumbaga, gagawin ko yung lahat para ma-provide ko yun sa pamilya niya. Yun lang po.
Kaya din.
Oh, provide.
Hardworking daw siyang tao. Gagawa siya ng paraan.
Ano bang mga pinagkakakitaan mo bukod sa dancing at basketball? Kasi parang racket lang yun eh.
Mm.
Ah, meron din po ako mga ano, ah, nagkukoy rin po ako sa mga sa mga
Grupo-grupo. Yung mga
Estudyante.
grupo, sa mga Malalaking kumpanya po.
Ah. Pwede.
Malalaking kumpanya. Ilan ang C R nun?
Malaki ang bigayan.
Pag malaki yung kumpanya, ilan ang C R?
Malaki kumpanya.
May bidet doon.
Maybe.
Kasi ito malaking kumpanya ito pero walang bidet.
Meron, meron.
Okay, okay. Ano naman, only tabo.
Only tabo. Tapos nakalagay, this portion is brought to you by Birch Tree. Birch Tree pa yung tabo eh.
Hindi, ano ka ba yung bote ng mineral?
Anyway. Okay.
Si Pogs naman, si Pogs.
Si Pogs.
Ako po, ah, oo, hindi lang ano financially, well, emotionally, tsaka yung presence kasi. Kasi kapag nawala yung isang taong, kailangan yun yung suporta. So, yun yung lahat na mamibigay ko. Hindi man ako mag- ma-meet dun sa ano, financial standards ng family niya, pero yung presence and emotional support ko, nandun po.
Importante rin yun.
Oo, mahalaga yun.
Correct.
Yung just being there and being present.
Guidance eh, no?
Di din.
Bakit?
Bakit?
Di na kayo kumakain, may karamdaman yung anak mo. Oh, wala tayong pambiling gamot, but I'm here. I'll be here with you. Di din.
Support kita dyan.
Tigilan nga natin mga ganyan. Kailangan natin pabili ng gamot, pangkain. Hindi sapat yung sixty-five pesos sa i- araw-araw na pagkain.
sixty-four.
Ha?
sixty-four lang daw.
Hindi, nagtaas sila kahapon.
<laughs>
Nabash kasi sila. Sige, sixty-five po tayo.
Round off natin.
Hirap nun, no? Puro presence lang, wala yung future.
<laughs> Presence. Papunta na tayo sa ano. Buyo yung clown tayo dito. Maganda yung actually mga sinagot.
Oo.
Yeah.
Oo, iba-iba.
Sabi niya naman, aside from financial support.
True. True naman. Pokwang! Kanino mapupunta ang unang green flag?
Tan tararan! Kanino? Ako na, ano, nararamdaman ko si... The majority. Gusto ko yung three.
Ay, si Pogs!
Yung three.
Totoo yun. Bukod ah. sa financial support, kailangan ng emotional
Aside,
Yeah.
support.
Yes.
Di ba?
Oo, yung bond
Di ba may ganun tayo kasama sa bahay? Nagbibigay nga ng pera pero hindi mo nararamdaman, hindi mo nakakausap.
Oo.
Yung ganun. Congratulations, may green flag ka, Pogs.
Yun.
Aprobado ba sa'yo yun, May?
Opo, approve naman.
Yes! Nagkasundo ang magkaina, mag-ina. Next question.
Yan, yan. Next question. Kung sakaling magpakasal tayo, oo, ma-offend ka ba kung magkakaroon tayo ng prenup agreement?
Prenup.
Ano?
Iidlip muna sila bago sila magpakasal. Prenup muna.
Bago mag- Bago magkakasundo.
Libre tulog.
Prenup.
Libre tulong.
Prenup.
Prenup.
Unahin natin si Pogs.
Si Pogs. Papayag ka daw ba?
Kung biglang pinakitaan kang prenup, o oh, pirmahan natin to, ma-offend ka ba doon?
Ah, hindi po. Actually, agree po ako dun eh. Kasi kung ano po yung mga napundar mo na before the marriage, assets mo yun eh, to protect yourself tsaka yung loved ones mo rin po. Yun yung hindi naiintindihan ng ibang tao. Na kapag ka may prenup, akala nila, ay, pera-pera lang to. Yun po yun eh.
Gusto nga palang sabihin ng ibang tao, sorry daw. <laughs> Grabe ka sa kanila kung makaano ka. Yun ang hindi naiintindihan ng ibang tao. Sabi ng mga ibang tao, nanonood lang kami. No, maliit mo naman kami masyado. <laughs> Richard, number one. Ma-offend ka ba sa prenup?
No, hindi po. Kasi uh, pag uh, ang mahal mo ang tao, dapat ipakita mo sa buong mundo na talagang uh, kayo ay para sa isa't isa. Saka uh, kayo nga, ipagpapatuloy nyo na talagang strong yung relationship nyo.
Anong relasyon nun sa prenup?
Mm.
Uh, yung pagpapakita ng pagmamahalan.
Okay.
At tiwala.
Ganda.
Okay. Okay sa'yo.
Tiwala eh, tiwala.
Ang ganda.
So, okay sa'yo, pumirma ng prenup.
Prenup.
Okay, sa'yo.
Okay siya. Okay, siya.
Okay.
Okay.
Paolo, ikaw naman, si number two.
Ah, hindi rin po ako ma-open. Ah, prenup is kung ano lang may mga pagkakasunduan nyo eh. Pero ang pinaka-importante kasi sa akin, yung tao. Mas mahalaga sa sa akin, kahit ano man yung nakalagay doon sa prenup namin, no? Baliwala yun.
Kahit nakalagay doon na, oh, yung pera ko, pag-aari ko, akin, to, ah, hindi tayo hati dito.
Akin lang to. Oo. Wala
Ah.
Okay lang po.
Kikitain ko akin, ah.
Okay lang. Importante sa akin kasi yung si Pokwang.
Yeah. Oh, si Pokwang agad.
Ikaw na mismo, pinakalalan ka na, oh.
May pangalan na.
Aray, iba din.
Talaga ba?
Iba.
Iba.
Okay. Tanungin mo na si Bay.
Talaga ba?
May kung meron kang ipupush for your mom. Sino? One, two, or three?
Um, for me, si three pa rin po. Siya yung pinaka-matured na sumagot.
Oh.
Ah, kanina ba si three din ang gusto mo? Yung unang up, approved din ako kanina.
Apo, siya din.
Pokwang, kanino ang green flag?
Sino yung huli-huli sumagot? Si Juan, no?
Si number two ang huling-huling sumagot.
Number
Ang unang sumagot si three, tapos si one, tapos si two.
Parang ibibigay ko kay ano? Kanino? Kay, ibibigay ko kay Juan.
Kay one.
Oo, kay Juan ko ibibigay.
Yung pangalawang sumagot.
Oo.
Tama, yung pangalawa. Oo. One, okay. Richard, congratulations, Richard. Sa'yo ang green flag. Kaintindihan kayo dun, ha, mama nga. In fairness sa'yo.
Gusto ko yung kakaiba yung sagot eh. <laughs> Yung nakakalito.
Pagmamahal at tiwala ang kayang ibigay.
Oo, gusto ko yun May challenge.
Yun ang gusto niya eh.
Si Richard.
Oo. Ta- After a few years, babalik ka na naman dito.
Gusto ko yung nalilito rin ako eh. Oo.
Ang dami ko nakitang green flag, pero tiniis ko.
Tapos, tapos, akit na naman sa ron.
Oo. Tapos na tayo.
Pero bago yun,
Na-curious ako ba't gano'n siya sumagot. So gusto ko alamin bakit.
Ah. pero bago yun, magluto ng steak.
Ayos.
Ay, naku, wala steak.
Kalyos. Kalyos.
Magko-cost cutting tayo. Sardinas muna.
Third question, Mamang.
Ah, third question.
Sa puntong ito, ano ang pinakahinahabol mo? Companionship o romance?
Simulan natin kay Paolo.
Ah, para po sa akin, Sa akin po, romance na.
Number two. Romance.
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 Bakit?
Ah, romance kasi sa edad ko, mas gusto yung ganyan romance. Companionship, madali na po yan eh. Marami naman akong kaibigan babae na pwedeng ibigay yung companionship. Pero yung romance, yung malalim na romance, hindi nila pwedeng ibigay.
Oh, malalim yung romance, no?
Ah, radio.
Oh, syempre.
Radio
Parang, parang Buhos,
Radio romance.
Bad, bad.
no? Buhos.
Bad.
Yun ang sabi ni number two. Ang sabi ni number three ay...
Pogs?
Ay, sorry po.
Oh.
Ano,
Sige.
Makati ba? Makati?
Ah, nag-isip pa kasi ako, ma'am. Ano po, ah, companionship yung mahalaga sa akin.
Ang habol mo ngayon ay companionship.
Is companionship.
Companionship.
Dahil?
Kasi yung romance po, nawawala yan eh. Ah, as time goes by, ah, nawawala yung romance. Ah, ah, pag tumatanda tayo, ah, nawawala na yung, ano, yung kislap ng pag-ibig nyo eh. Pero yung companionship, so long as masaya kayo magkasama, hindi lang nabibuild yung pagmamahalan nyo sa isa't isa eh. Bilang magkaibigan, ah, nagiging at saka mag-best friend.
May, may kalapate sa likod. May kalapate.
Pumapalakpak sa
Si Eric dyan sa likod.
Lahat mo naman kasama niyo sa... Maba, lahat na kasama mo rito nagpapalakpakan.
Hindi, hindi ko kasama. May dumaang kalapate.
So, yun po, ma- yung companionship kasi, ang daming ibig sabihin yan eh. Companionship mo as a friend, mm. as a lover, as a best friend, and also kung may negosyo kayo, di ba pwede naman kayo maging ano, ah, companionship.
Ang daming ibig sabihin ng companionship.
Oh, yeah.
O, pa- para po sa...
At yun ang hindi naiintindihan ng iba.
Oo nga.
Huwag mo masisino naman.
Ano sabi mo, Pogs, yung romance, nawawala yun?
Opo, nawa- kumukupas yun eh, sir.
Kaya pala sabi ni Paolo, mali.
Bad trip si si Paolo. Bad trip. Okay yung sagot ko, minali niya.
Si Richard kaya. si
Kanina magkasunod sa dressing room yan. Pero <laughs> ito yung number one, si Richard.
Companionship.
Bakit?
Kasi uh, hanggang sa pagtanda, uh, sasamahan ko siya. Uh, hanggang anumang mangyari, uh, yun pa rin. So, tutulungan ko siya na kahit na tumanda na kami, nandun pa rin yung pagmamahalan.
Ganda. Sabi ni Paolo, oh. Ito naman, minali lang ako ng Pog, sumali pa.
Dinouble team niyo po.
Nasa gitna ako. Pokwang! Isang green flag na lang ang natitira. Sino ang pipiliin mo?
May ikaw, kung ikaw tatanungin, sino sa tatlo?
May ano?
Um, ano? Ang hirap, guys.
Sino ang babagay sa mama mo?
Parang this time, si number one ako.
Number one, Richard.
Oh, sige. At dahil dyan, syempre, number one. <laughs>
Oh! Si Richard!
Si Richard.
Nakadalawang green flag si Richard. Kaya naman si Richard ang makakadate ni Mamang Pokwang.